Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong technique sa inyong ituturo. Ngayon mga teknik, meron tayo ditong ginagawa na twin tub na washing machine. Ang nagiging problema niya ay natulo yung kanyang tubig kahit hindi siya nakadrain. Ang may problema dito mga teknik, para mabilis lang, ay itong kanyang rubber drain valve. Yan mga kateknik. Ito mga teknik ay mura lang to, nasa 100 plus lang yung one set niyan. Ito yung ating ipapalit yan. Makikita ninyo ang kaibahan ng luma. Ito yung luma niya, yan. Medyo malapad na yung dulo niya. Yan yung nagpipigil ng tubig para hindi tumapon sa ating hose yung mga tubig nitong mismong wash. Yan, ito yung ating ipapalit. Kita nyo naman, napakaganda nung dulo niya. Kumbaga, hindi pa siya masyadong flat. Itong luma natin, flat na. Ito naman, napakadali lang naman mga teknik ikabit. Bubuksan nyo lang tong likod. Dalawang tornilyo lang yan. Bago ito, tatanggalin nyo lang to at ikakabit nyo na to. Kapag ka bibili kayo nito, mas maganda yung one set na. Kasi meron nabibiling itong rubber lang, meron din namang spring lang. Bibili nyo ay one set na, kasama na yung spring at itong mismong valve rubber niya. Yan, ikakabit lang natin bago okay na yan. Kasi ito lang naman yung nagiging problema kapag ka natulo yung tubig kahit hindi siya nakadrain yan. Saktong-sakto yung ating nabili. Yan mga teknik, kakabit lang natin to bago okay na yan, hindi na siya tutulo kasi nga yung mismong ating rubber drain valve na yan ay saktong-sakto na dito mismo sa butas. Yan, makita ninyo. Kapag ka maluwag na tong rubber na to, yan, dyan natutulo yung tubig kahit hindi siya nakadrain. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.